First catch. Unang huli sa umaga. Yan, mabigat mga amigo, mabigat. Hila lang sa umaga. Ang ilaw ko mga amigo. Wala sa unang kawil mga amigo, wala. Nasa pinakahuling kawil mga amigo. Yung pusit. Ay, malapit na mga amigo. Ay, lakas mga amigo, oh. Ingat lang talaga. Huwag niyong hawakan ang kawil ha. Dapat doble ingat. Oras na tumakbo ng malakas, bitawan nyo. Ingat lang talaga pag ganitong pusit mga amigo. Dahil malakas to mga amigo. Mahinay. Teka lang. Halika dito. Ay, nanakbo na naman. Ah. Lakas tumakbo mga amigo. Ayaw lumapit sa bangka. Halika dito. Panginoon, tulungan mo ako Panginoon. Bigay mo sa akin to.
Di na lang. Yes! Salamat! Pinahirapan mo pa ako, ha? Yan, mga amigo. Malaki. Ang bigat, mga amigo. Laki. Good shot. Thank you, Panginoon. At binigay mo sa akin. Matagal na labanan, mga amigo. Ay, matagal na hilaan. Kala ko hindi ko mahuli. Dahil ang lakas. Sa awa ng Panginoon, binigay niya sa atin ang isang piraso. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Grasya imong gihatag. Ito, mga amigo. Pakalaki, mga amigo. Ano? Ang laki. Yan. Thank you, Lord, ng marami. Kaya pala matagal hinila, mga amigo, dahil malaki. Nanlaban siya, mga amigo, dahil natatakot sa bangka. Oh, may lamang tubig pa, mga amigo. Ano? Oh. Ang laki, mga amigo. Parang bata, mga amigo. Sa sobrang laki. Ano? Ano natin? Oh, lampas ko pa yung ano, mga amigo. Giant squid. Sobrang laki. Thank you, Lord. Oh. Yan ang likod niya, mga amigo. Buhay pa yan, mga amigo, ha. Baka sabihin nyo, patay na. Yan. At yun lang, mga amigo. Thank you for watching. Salamat!